Sa videong ito, pag-usapan natin yung mga bagay na hindi natin dapat galawin kapag bago yung ating motor. So ginawa ko tong video na ito bilang paalala na rin sa mga may bagong motor, sa mga hindi dapat nila galawin para hindi magloko yung motor, hindi agad masira yung motor, at hindi mabago yung default setting ng kanilang mga motor. So minsan kasi kapag may ginalaw tayo sa ating mga motor, lalo na kung bago pa ito, naiiba po yung tune up niya, yung setting niya, yung takbo niya. Kaya naman kung minsan humihina yung performance, pumapangit yung takbo at bigla na lang nasisira yung motor natin. Una po sa listahan na hindi natin dapat galawin kapag bago yung ating mga motor ay yung ating mga air screw or idle screw na nandito. Actually may access po yan dito sa ating mga compartment. Ayan, pag tinanggal po natin itong maliit na butas, so ayan, gumamit tayo ng pangkalakwet. So may purpose yung butas dito sa ating compartment. Ayan, kung makikita nyo, may access po siya papunta sa ating mga idle screw or air screw. Gamit tayo ng Phillips screw, suksok natin dyan. Tapos kung titingnan natin dito sa ilalim, ayun, ayun po siya. Ayan, yung screwdriver po natin, ayan, nakasaksak na po siya sa ating mga idle screw. So sa mga previous videos po natin, uh, naipakita ko po sa inyo kung paano i-adjust, kung paano ayusin yung minor ng ating mga motor. Pero ibang usapan na po kapag sa bagong motor. Kapag bago pa po kasi yung ating mga motor, nasa tamang idle pa po yan, nasa tamang R P M. Kaya naman walang dahilan para galawin po natin agad-agad itong ating mga idle screw or air screw dito. Malaki po kasi yung kinalaman nito sa takbo ng ating mga motor. Kung titingnan po natin dito sa ating mga compartment, nakasulat po dito yung idle speed in neutral ng ating mga motor is one thousand seven hundred revolutions per minute at normal operating temperature. Ibig sabihin yung one thousand seven hundred na yan, nakaset na po yan na default dito sa ating mga motor, at kung gagalawin po natin itong ating mga idle screw, mababago po yung ating idle speed at pwedeng maging dahilan para mabago yung takbo, mabago yung tune ng ating mga motor, at also worst case, tumakaw tayo sa gasolina, pumangit yung andar ng ating mga motor. So wag na wag nyo pong gagalawin itong mga idle screw kapag bago yung inyong mga motor. Pero take note lang sa mga motor na medyo matanda na, katulad ng mga ginagawa natin sa mga previous video natin, isineset po natin siya sa standard na ikot kapag naglinis po tayo ng throttle body, pumupugak or, or namamatay yung makina natin, dito natin siya iniikot. Pero sa case kasi ng bago, malinis pa po yung throttle body, malinis pa po yung hangin, kaya po wala pa pong dumi na nandito sa loob at walang dahilan para ikutin or galawin po natin ito.
Pangalawa naman po na hindi natin dapat galawin kapag bago yung ating mga motor ay yung ating mga C V T. Actually, marami na po tayong video about sa pagtotono, pagsiseta, pagpapalit ng mga parts ng ating mga C V T. Pero advice ko po sa inyo kung bago pa po yung inyong mga motor, huwag nyo po munang gagalawin itong part na to. Huwag nyo pong bubuksan at huwag muna po kayo magpapalit ng kung ano-ano. Katulad po dun sa air screw natin. Dito po kasi may mga nut po dyan na naka-standard torque or naka-standard na higpit. Kapag po kasi nagbaklas na tayo ng C V T, maaaring magkaroon ng time na kapag umandar tayo, mabaklasan tayo ng nut, lalo na nasa break-in period pa po yung ating mga motor. Also, kasama na rin po itong mga C V T po natin. Nandyan pa po yung part na mapupudpod yung belt natin. Sasakto pa po siya sa anggulo ng ating mga torque drive, drive face, ng ating mga pulley. Kumbaga yung idea lang naman po dito, wag po muna natin siyang gagalawin habang nasa break-in period pa po siya, para habang nangyayari yung break-in period po natin, wala pong maging problema sa motor po natin. Tandaan nyo na basta wala kayong ginagalaw, walang magiging sira at problema dyan, lalo na kung bago pa po yan. Pero kung tapos na po tayo sa break-in period at dumating na yung time na papalinisan na natin yung ating mga C V T, medyo makalaskas na, doon pwede na po nating isabay yung pagpapalit ng bola, clutch spring, center spring. Pwede na po tayo mag-modify sa pagkakataong yon. Pero yun, take note, kapag bago yung inyong mga motor, wag na wag niyong papabuksan ito, lalo na kung hindi pa siya umaabot ng five K odo or time na lilinisan na po at bubuksan yung inyong mga C V T. Pero take note lang po ah, yun lang naman po ay advice ko, nasa inyo naman po yan. Kung kakakuha pa lang ng motor nyo, gusto nyo nang itono yung C V T, palitan ng kung ano-ano, nasa inyo po yan. Pero kung gusto nyo pong maalagaan yan, gusto nyo pong wala kayo sakit ng ulo, gusto nyo pong stock-stock lang, at syempre kung gusto nyo pong walang masira agad yan, huwag nyo po munang bubuksan kung bago pa. Pangatlong bagay naman po na hindi natin dapat galawin kapag bago yung ating mga motor ay yung mga tornilyuhan or setting ng combi brake ng ating mga preno or ng ating mga motor. So dito sa Honda Click kasi alam naman natin naka-combi brake, at may mga previous video tayo sa pag-adjust ng combi brake at kung malalim na po yung pihit nito. Pero kung bago pa po yung inyong mga motor, wag na wag nyo pong pipihitin or i-adjust yung mga setting dito. Ayan yung combi brake, yung dito sa part na to yung mga tornilyuhan, lalo na malaking epekto niya sa pagbabago ng timpla ng combi brake ng ating mga motor. Yung manufacture or factory setting po kasi niyan is nakaakma na seventy percent sa likod, thirty percent sa harap, which is pinakamagandang combination para sa combi brake system. At kapag gumalaw po tayo dito sa mga setting na yan, mababago po agad yun at mapapawalang bisa na po yung combi brake natin. At mahirap na pong ibalik sa dating setting or default setting yon. Maybe mahirapan na tayong pumreno or nag-i-skid na po yung gulong natin dahil mali po yung pagka-adjust natin. Isama ko na rin po yung adjusting nut natin dito sa rear brake po natin. Naka-default setting na rin po ito at nakaakma Bilang maging sakto lang yung ikot ng ating mga motor at makapagpreno po tayo ng maayos. Kung makikita nyo po, nasa dulo pa po yung adjusting nut po natin, naka-default setting pa po yan. Ibig sabihin makapal pa po yung brake pad sa loob dahil nga bago pa po yung ating mga motor. Ngayon kung hihigpitan po natin, pipihitin po natin itong adjusting nut natin, maybe pwede na po tayong umandar ng nakapreno dahil gagalaw na po yung brake pad natin, bubuka ng konti at matatamaan na po yung ating mga mags. Kaya naman kung bago-bago pa po yung ating mga motor, kahit na feel po natin na parang mahina yung preno natin, which is actually malakas naman talaga yung preno niya kapag bago. Kaya naman wag na wag po natin gagalawin or pipihitin to, lalo na kung bago-bago pa yung ating mga motor at wala naman tayong nararamdamang kakaiba sa pagpreno. So malalaman naman natin kailangan na nating pihitin ito kapag medyo lumalim na po yung ating mga brake lever dito, which is ngayon medyo matigas pa yan dahil nga bago pa. At also kapag hindi na natin nararamdamang kumakapit na yung preno natin sa rear brake po natin. So yun na po yung time na pwede po tayo mag-adjust ng mga dalawang turns. One, two. Pero ngayon balik muna natin sa dati. So dahil bago pa yan, default setting po muna. So sinama ko to kasi may iba na kabranyo-branyo yung motor, pinaglalaroan na agad to. Hindi porke alam nyo po kung paano ikutin, paano galawin ito, is gagalawin nyo na po agad. Pwede makaapekto po yon sa inyong pagmamaneho, pwede maaksidente po kayo, mag-skid po kayo, or umaandar po kayo ng nakapreno. Default setting po yan, tama lang yung ikot ng gulong kasi kung titignan natin, ito pakita ko na rin sa inyo para magets nyo. Kapag nag-add po tayo ng pihit dito, ramdam na po natin na pumepreno po yan. Ayan o. Umiikot po siya pero na naririnig ko na umiipit po yung brake shoe. Kaya naman, okay goods. Ayan. Default setting po muna tayo. Ayan o. Ganda ng ikot. Nag-adjust tayo ng konti dyan, pepreno na po agad yan. So dagdag ko lang din, kapag po kasi umaandar po tayo ng nakapreno kahit konti, medyo magastos din po tayo sa gas nun at pangit yung performance ng ating mga motor. So yun lang naman yung mga bagay na hindi natin dapat galawin, lalo na't bago pa yung ating mga motor at hindi pa naman natin kailangan talaga galawin dahil nasa default setting pa po yan, at para hindi po tayo magkaroon ng problema, aberya at magkaroon po agad ng sira yung ating mga motor. So yun lang naman muna yung konting paalala natin. Sana may natutunan kayo. The more click, the more you know, mga hindi dapat galawin kapag bago yung ating mga motor. Bye bye.